One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay at masaya ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, relax lang ang beauty ng Mama Sam ninyo dito sa bahay kasi nga today is Saturday. So, pahinga. Naglabadami labango ako at naglinis ng bahay. At ayun, so kailangan lang masaya lang lagi, <laughs> di ba? No choice naman. Anyway, so ngayong araw na to, marami akong chika sa inyo. Pero bago ako chumika, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa mga makamamasam dyan na solid na sumusuporta dito. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Yung mga bago nating subscribers, everyday talaga nadadagdagan. Thank you. And then, of course, may pa-shoutout tayo ngayon sa mga kaibigan natin. Chibibo143, Gerardo Muyot, hello. And then si Jobs 1973, Edward Diaz, Alan Neri, Snake Gem, Barbet Elizalda, The Pageant Cafe, Games Baluyot, River, Sonia. Andyan din si Rin Robert, <laughs> Russell 2016, Glenn C. Metra, Yaya Muhammad, Reggie Bacod, Yes, Lee Nerves. Thank you so much for your support. Si Julian Pascual, Gerald Garcia, Robert Casaras, Si Arpen, thank you so much. Randy Lucas, Attorney Cornelo Dilag, at saka si Maverick, andyan din si Dr. Glenn Pascual, Madam Henrietta Soledad, at saka si Madam Jenaline Napaton. Of course, shout out din kay Chanel Marie Williamson. Thank you so much for your support, my dear. Maraming maraming salamat. Appreciated. And then, of course, si Carlo Magat at saka si Jervin Legaspi. Thank you. And then, of course, si Edhi, si Ninong Perfecto Ansyong Jr., thank you so much. At saka si Gibran Verano, thank you. At syempre, hindi din natin makakalimutan si Madam Catherine Kane and then, of course, yon. At saka syempre, si Christine Ann Perez. So maraming maraming salamat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo lagi dito sa channel ko. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, oh my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, after makuha ng The Face, Miss Grand at Reina Hispanoamericana ang mga titulo mula sa international pageant, tingin mo, kaya-kaya nating mag back-to-back sa mga pageant na to? Ay nako, syempre hindi. Hindi ganun kadali. <laughs> O, di ba? Possible, pero maliit yung chance. Hindi ako naniniwala na back-to-back kaya yan. Kasi depende sa organization. Kung ang organization ay happy doon sa naging reigning queen or yung bansa, marami silang naging eksena, marami silang naging ganap, kumita sila ng bonggang-bongga. Syempre, iba back to back nila yan. Pero parang kung wala naman silang napala at parang kumonti yung endorsement, ko naging mahina, eh, syempre, looking forward sila sa iba. And then, depende din sa magiging kandidata na ipapadala natin kung kaya ba neto pumalo ng todo-todo o hindi. Kaya para sa akin yung back-to-back, isa tong malaking trabaho. Mahirap talaga siya. Hindi siya ganun kadali. Depende na lang kung ang makukuha nilang susunod na reyna ay talaga umaarangkada ng bonggang-bongga and then plus malakas sa endorsement, di ba? Malakas yung pasok ng sponsor sa kanya. Eh, bongga yon, but depende pa din. But for me, siguro, ang the best na gawin natin dyan ay magpadala tayo ng isang malakas na kandidata and then ipakita niya kung ano ang galing na kakaya niya. And kung swerte, swerte, makukuha ang back-to-back, di ba? So yun, but congratulations Philippines dahil na-strike natin dito sa Miss Grand Philippines yung tatlong corona, di ba? Na talaga namang masasabi ko, in fairness naman ha, bongga talaga tayo last year. Pero parang hindi siya naging maingay, no? But kung titignan mo, nako, malaking achievement to para sa ating bansa. Kaya congratulations sa tatlong reyna na talaga namang masasabi ko winner, di ba? And then of course, para sa sumunod na chika, eto nga, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, Kung sasali si Beatrice Luigi Gomez sa Miss Grand o kaya Supranational, tingin mo mananalo kaya siya? Saan ko siya gustong sumali? I think sa Supranational, sa totoo lang. Kung si Beatrice may plano uling sumali sa pageant na, I think pwede siya at swak na swak siya para sa Supranational. And I think mananalo siya doon. Oo, mananalo siya doon. Eh kung sa Miss Universe nga, naka-top 5 eh. Pero ang tanong, may plano pa kaya sumali si Beatrice Luigi Gomez? Siyempre wala na. Magaling si Beatrice, lalo na sa rampa. Gusto ko talaga yung rampa niya. And then, the way kung paano niya i-present yung sarili niya. Pero hindi ko alam kung gusto pa niya sumali. Pwede din sa Miss Grand kung gugustuhin niya. But for me, kung sa Miss Grand, nandiyan dyan si Tara Valencia, nandiyan dyan si Chris Nagrabides, and then, sino pa ba, Aliana Aduana, ayan yung mga gusto kong sumali. Na parang feeling ko, kung sino man yung sasali sa kanila, talagang malakas para sa corona. Ganon, di ba? But congratulations and good luck kung sakali maisipan ni Beatrice Luigi Gomez mag-join uli, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, ano naman ang masasabi mo? Reynang-reyna si Alexie Brooks dito sa naganap na fashion show, bridal fashion show runway. Mama Sam, tingin mo, dapat pa bang sumali si Alexie Brooks sa kahit anong pageant? Ang sabi nila, gusto daw nila sumali si Alexie sa Miss World. Kasi nga, di ba, alam naman natin na magaling siya sa sports. Pero kasi para sa akin, yes, magaling siya sa sports. Pero ang tanong, <laughs> sports lang ba ang lalabanan doon? Kung ako ang tatanungin mo, ayoko na siyang sumali kasi it's enough na for me na maging isa siyang Miss Eco International forever. Siguro mag-focus na si Alexie sa iba pang aspeto na pwede niyang tutukan. Like example, magaling kasi siya sa singing. So, ayun, pwede niyang tutukan yon, mag-recording siya. Tapos, pwede niya rin tutukan yung kanyang sports kasi di ba magaling nga siya, di ba, tumakbo. And ayun, yung mga tipong ganon. And then about sa beauty queen, parang enough na yan. Kasi ang dami na rin naman pinagdaanan ni Alexie pagdating sa mga <laughs> basher niya sa beauty contest. And then for sure babalik na naman siya doon, mag-start na naman siya. But dito kasi napatunayan niya na yung sarili niya, umarangkada na siya ng bonggang-bongga at naging title holder pa. So yon. So para sa akin, enough na. Pero kung sakaling maisipan niyang sumali uli, I will support her 100% naman. Di ba? So, yon. So, depende yan sa kanya kung paano siya aarangkada, kung paano siya aariba. So, good luck! And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa laban na ginagawa ni Bea McLellan dito sa Miss Grand Philippines?
Parang pambato ng Aklan. Tingin mo, Mama Sam, mag-uuwi kaya siya ng corona? Well, depende. Depende sa sitwasyon, depende sa presentation, depende sa galawan. Ako para sa akin, medyo mahigpit yung labanan ngayon dito sa Miss Grand Philippines kasi nga, di ba, andyan dyan si Emma Tiglao, Michelle Arceo, andyan dyan din si Anita Rose. So, mahirap pumwesto. Pero kung ang game niya ay talagang nandoon siya sa, alam mo yon, yung kaya niya talagang kumabog. Ako naman, naniniwala naman ako, kaya naman niya talagang makipagkabugan. At then, magaling din to pagdating sa Q&A. So, parang feeling ko, possible na makapag-uwi siya ng corona. And depende sa kanya kung ano ang eksenang gagawin niya dito sa competition ng Miss Grand Philippines, di ba? So, looking forward ako kung ano ang pasabog na gagawin ni Bea at ano nga ba ang eksena na ipapakita niya sa darating na kompetisyon. So, yon. So, ayun yung abangan natin sa kanya. But for now, happy ako kasi alam kong aarangkada to ng bonggang-bongga. Subok na natin yung galing niyan, di ba? Talagang panalo. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Emma Tiglao? So, tingin mo, Mama Sam, ano ang may ikakatalo ni Emma Tiglao dito sa kompetisyon ng Miss Grand Philippines? Ano ang possible na ikatalo ni Emma Tiglao? I think Q&A. Oho, kung sakaling halimbawa, fair talaga yung labanan, tapos biglang nag-Q&A, hindi siya nakasagot ng bonggang-bongga, ayun, possible na matalo siya doon. Pero maliit na porsyento lang to. Para sa akin, sa Emma Tiglao, ang isa sa mga nilulook up ng lahat na para maging isang Miss Grand Philippines, and then naniniwala ako na gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya para mag-penetrate ng todo-todo sa lahat ng aspeto ng kompetisyon, especially dito sa Q&A, di ba? So yes, alam ko ito yung kahinaan niya, pero parang feeling ko hindi ito ang sagabal sa kanya para hindi niya masungkit ang corona ng Miss Grand. So para sa akin, lalaban at lalaban yan. So yun lang, mag-ingat lang siya kasi halimbawa, ginalingan ni Michelle Arceo sa Q&A and then ayun, bigla siyang nadali siya doon ni Michelle Arceo. So yun, yung possible niya ikaligwak. Pero naniniwala naman ako na gagawin ni Emma Tiglao ang lahat para makuha niya yung Miss Grand Philippines ngayon taon na to, di ba? So yun. At yun talaga yung sinali niya dyan eh, Miss Grand Philippines. So parang feeling ko kakabog yan at handang-handa yan. Diyos ko, sa Emma Tiglao pa ba? <laughs> And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Catriona Gray pinuri ni Paula Shugart sa pagiging eksena niya dito, sa paggawa niya ng eksena dito sa Jurassic Park. Oo, Jurassic Park, ano, promo. Oho.
Well, maganda to para kay Catriona Gray. Nakikita ng lahat na alam mo yung potential pala siya maging Hollywood star. Malay mo in the future, maimbitahan siya sa maliit na scene na ginawa niya dyan. Ay hindi imposible na maimbitahan ang Catriona Gray in the future, di ba? Sa Hollywood para gumawa ng pelikula. And then malay mo in the future, maging part na siya ng Jurassic Park, <laughs> di ba? So hindi ko alam, pero maganda yan, maganda. Ayun, natuwa nga si Paula Shugart sa kanya and job well done, Catriona, di ba? So yun, mga ganyang bagay ay dapat pinupuri natin yan, si Catriona. And then, maganda yung reaction, maganda yung motion, maganda yung nakikita natin sa kanyang ano. So, pwede talaga siya sa Hollywood, no? So, mag-audition kaya si Catriona sa Hollywood in the future? Why not? Di ba? She's Miss Universe and then may market talaga siya, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, di ba? Christine Ann Perez. <laughs> So, yun, good luck kay Catriona. And then, para naman sa sumunod natin, chika, siya na kaya ang mahigpit na katunggali ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Ito nga daw ay si Vina. Diyos ko, alam naman na natin na si Vina, isa to sa mga malakas na kandidata dito ngayon sa Miss Universe Thailand. And then, hindi imposible. Yes, oo, siya yung maging isa sa mga katunggali ni Ahtisa Manalo. So, parang ano lang yan eh, Krishna and Oppo may sagabal. Pwede sana tayong manalo ng Miss World pero hindi tayo nanalo dahil biglang umiksena to si Oppo. Pero kung wala si Oppo, kayo ba, tingin ninyo mananalo si Krishna? Oo, <laughs> di ba? So, tingin ko ganun yung magaganap. Kaya lang since na umiksena nga, so nawalan tayo ng eksena. So parang feeling ko ganito din sa Miss Universe. Kaya mag-ingat tayo kasi hindi biro, sa totoo lang, ang pinapasok ngayon ni Vina dito, lalo na yung determination nila na talagang makuha ang corona ng Miss Universe. Parang feeling ko gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya. And tignan natin na medyo nakakatakot ha, but laban lang. So, yan. So, good luck kay Vina. And then, ito pa nga ang sumunod na chika, Ahtisa Manalo nangunguna sa Hot Picks, first Hot Picks ng Pageant Brazil Present. Oho. Nako, bongga to. Oo, ito nga, nangunguna nga si Philippines, and then pumapangalawa si Peru, pangatlo naman si Venezuela, pang-apat naman si Argentina, panglima naman si Serbia. So, ang chika ko dito ay bongga. <laughs> Ang bongga-bongga ni Ahtisa. Yes, feeling ko, yes, for now, si Ahtisa ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata talaga. But tulad nga ng sinabi ko, wag sanang dumating si Vina sa Miss Universe kasi silang dalawa talaga yung mag-aagawan dyan.
And then, tignan natin kung ano ang <laughs> mangyayari. But for now, naniniwala ako na paghahandaan to ni Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga at talaga namang kakabog ang Ahtisa Manalo ng todo-todo. So, depende na yan kay Ahtisa kung paano siya makikipagsabayan, kung paano siya e-eksena, at kung paano siya magpapaandar. But for me, looking forward ako kung ano nga ba ang magiging pasabog ni Ahtisa Manalo Panalo dito sa kompetisyon ng Miss Universe. Yan! So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!